Alright, welcome back mga ka-Johnny. Ito po ang inyong lingkod, Ka-Johnny ng Jhonny THOR T V. At ito ang Johnny Depp, Usapang Utang, Usapang Ola. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, sa mga newbies po, please subscribe, like, share, hit nyo na yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na ginagawa natin dito about sa mga online lending apps at sa mga uh, ginagawa sa inyo o kung ano man yung mga dapat ninyong gawin o paano nyo haharapin yung inyong mga sitwasyon dyan sa mga ola na mga nahiraman ninyo. Kung kayo ba ay naharas, kung ano ba yung dapat na legal actions ninyo, kung paano kayo makikipag-legal settlement, at kung paano dapat harapin ng maayos ang mga uh, harassment nila upang hindi naman kayo mababaliktad na kayo ay sumasagot-sagot sa kanila. Alalahanin niyo, payo ko lang ha. Huwag tayo masyadong siga sa mga yan. <laughs> Totoo lang, kahit may harassment na tayo natatanggap, mas mabuting huwag tayong sumagot. Kasi sasabihin ng mga yan, babalik rin tayo niyan na sumasagot tayo eh, pinoprovoke yan ang gagawin niya na, ay, ano eh, kasi ganito yan, uh, hinamon ako ng ganito ganyan kasi sumagot ka. Ang pinaka-technique dyan, the best way na para lamangan natin sila is kausapin ng isang beses, at kapag puro harassment ang ginawa, hayaan nyo lang. Pag pinost kayo, isave nyo. At kung may pagkakataon kayo na magreklamo, mag-file kayo ng complaint sa P N P o N B I, Anti-Cybercrime, yan. Yan ang mga pinaka the best. Tapos, kung hindi naman kayo hinaras, at kung hindi naman kayo hinaharas talaga, at hinihintay nyo maharas kayo, wag po kayo lalapit sa akin kasi gawain ng mga farmer yan. Nakikita ko na yung mga galawan ng ano eh. Sa page may nakikita ko mga nagpapapost, no. Uh, may nagtanong ano, gusto mo i-post na, hintayin ko pa po bang maharas ako para hindi ko na po bayaran? Meron ganon. Dinidecline ko na kagad. Kaya pag ganon yung mga tanungan, alam ko na yan mga farmer. Magsialis po kayo sa channel ko tsaka doon sa page na pinopostan ninyo. Nakikita ko yan. Ano, nagbibiro. Di ako nagpo-promote ng mga ola farmer sa channel ko tsaka dyan sa page. Uh, moderator din ako ni Madam Kika. Yun nga, uh, payo ko sa inyo ha. Ito, linawin natin to. Yung, ito kasi talaga yung madalas na maraming tanong sa akin. Kung <laughs> ano na ba talaga yung mga pumupunta ng mga ano. Di ba sinagot ko naman na yan nung nakaraan pa. Panoorin niyo po kasi na maigi, pakinggan ninyo. Kasi minsan baka mamaya hindi niyo lang pinanood eh. Nagtanong na lang kagad siguro, nagko-comment na lang, tapos di na pinapanood yung video. Panoorin niyo po, himay-himayin po ninyo, intindihin po ninyo maigi yung video, yung mga sinasabi ko. Kapag hindi ko po binanggit yung mga ola na nahiraman nyo at uh, tinetext kayo o ini-email kayo na pupuntahan kayo, kunwari hindi ko nabanggit yung uh, example natin si, ano tawag dun, um, example na lang, uh, Mabilis Cash. Example ko, hindi ko nabanggit ha. Yung hindi ko nabanggit si Mabilis Cash, hindi yan pupunta. Babanggitin ko ang mga pumupunta. Digido, Ion, Home Credit, Cash Express, ha, nung nakaraan pa to eh. Nung linggo ginawa ko to. Uh, ito nga yun, no. Uh, wait lang. Wala na naman tuloy yung ano eh. Ito, kailan lang to eh. Oh.
Mm, Titomo, yung mga bago ha, mga bagong update. Skyro, Peso Ready, yan. N C R, tsaka yung mga malalapit na lugar like Bulacan. Ngayon, kung wala akong binanggit na ibang O L A, wala po yung, yung O L A ninyo, hindi ko nabanggit dyan, huwag nyo na pong tanungin dahil andun na po yung sagot sa video. Kaya, uh, intindihin po ninyo maigi yung bawat sasabihin ko, ha? Ulitin ko. Ngayon kasi, kaya ako naman inulit ito dahil meron akong bagong update sa inyo. Meron sa akin na nag-share. Uh, shoutout na lang po sa iyo, sir. Alam mo na kung sino ka. Itatakpan ko na lang po yung inyong uh, picture dito. Hindi ko na papakita. I-share ko lang po para magkaya, magkaroon sila ng ideya na like na ginawa mo, kagaya ng pinapayo ko na pag may pumunta sa inyo na mga agent ng like Digido, Eon or Home Credit, pwede nyo namang harapin talaga yan kahit uh, hindi nyo nadalhin sa barangay. Ako kasi sinasabi ko, uh, ang kaibahan ko siguro sa mga ibang gumagawa ng video dito sa YouTube is ako may experience ako about sa mga home visitation. Na-experience ko kasi yan dalawang beses na ha. Yung iba kasi siguro kaya sinasabi na hanapan mo na kung ano na, may magko-comment na hingian mo ng ganito. Ako, hindi ko na hinahanapan, hindi namin hinahanapan eh. Kung may kakayahan naman namin bayaran yun, bayaran na lang. Kung maliit lang naman yung halaga, kung sakasakali may pera naman talaga, makipag-usap lang na maayos, huwag na yung iba, may siga-siga pa mga nakikita ko doon sa ibang channel na sinapak daw yung agent. Ewan ko kung maniniwala ko talaga sinapak niya. Kasi pwede siyang kasuhan ng physical injuries doon. E paano kung hindi naman yun yung agent na nanghaharas sa kanya, di ba? Huwag kayong siga-siga. Maging, ang, ang pinapayo ko dito lagi is legal settlement at hindi magiging maton o hindi pagiging barumbado. Makapag-usap kayo na maayos sa mga agent. Alalahanin nyo, tayo may obligasyon sa kanila, may utang tayo. Hindi naman, kung hindi naman siya yung nangharas sa atin, hindi natin pwede saktan yan. Mababaliktad pa kayo. Uh, tandaan nyo mga sinasabi ko. Ako, tinuturuan ko kayo kung paano harapin niya na maayos at hindi yung mga ibang nagpapayo na kung ano no. Tinuturuan nyo maging ano eh. Yung ibang channel na nakikita ko, tinuturuan mag-gym para sapakin daw yung agents. Hindi ako bilib sa mga ganong klase. Kung ako, wala akong pinag-aralan na tao. Hindi ako, hindi ako nag-ano ng mga ganyang payo. Kaya minsan, hindi, parang hindi ako naniniwala doon sa mga ganong klase ng mga YouTuber na papayo ng ah, tawag doon, ng kaharas, no? Kaharasan, karahasan, baliktad patuloy. <laughs> Eh, so, ayan mga kajang, ito share niya. Oh, sir, good afternoon po. Si Digido po, nag-house visit po sa akin ngayon dito sa Lipa, Batangas, ha. Umabot na sa South. Pero hindi ko sinasabing matakot kayo. Harap, ano, harapin nyo lang ng maayos yan. Legal settlement na. So, kausapin nyo pa rin. Hindi naman ano, hanap. Kung gusto nyo, hanapan nyo ng I D, hanapan nyo. Nasa inyo naman yan eh. Uh, hanapan nyo ng kung ano-anong kailangan yung gustong hanapin. Kasi kung magbabayad naman talaga ka, hindi nyo na kailangan maghanap ng kung ano-ano eh. Totoo lang. Kasi makikipag uh, communicate naman yung mga agent na yan kung kaya mong bayaran yung principal amount o hindi. Kung hindi mo kung kaya ba, siguro kausapin mo na na maigi na kung kasi kung wala kang kakayahan na bigay ng buo.
Katulad ginawa ko sa iyo, no? Kinausap ko, hulug-hulugan, mabayaran. Ganun lang naman po yun. Kasi kung may intention ka talagang bayaran yan, uh, hindi ka na makikipag uh, uh, hanap na kung ano-ano pa, no? Meron kasi mga nagko-comment na hanapan mo ganito, hanapan mo ng ganyan. Pag tinanong mo naman sa comment section kung na house visit siya, di mo sasagot. Oh, di ba? Ako experience ko eh, kaya alam ko dapat yung kung babayaran niya o hindi. Ako binayaran ko na lang para matapos na. Ito yung sinabi niya. Dito sa Lipa, Batangas, binigyan ako ng ten days para bayaran ng principal amount lang, seven thousand five hundred. Ang principal amount niya, umabot po kasi ng sixty-eight days, almost two months mahigit. eighteen K daw dapat bayaran ko, through apps daw po ang pagbayad ko. Tama! Sa apps lang po kayo magbabayad. <clears throat> Excuse me. Kasi, huwag kayo magbibigay ng kahit anong pera o kahit anong transaction kapag binigyan kayo ng ibang number. Binigyan kayo ng number ni agent doon sa GCash niya, wag. Laging doon sa apps ninyo, sa Digido, sa kung ano man yung apps na uh, may reference I D kayo o reference number. Yeah, ito pa sabi niya, okay naman po kausap. Sabi ko nga kahit sa barangay kami mag-usap, okay lang daw. Pero dito na ako nakapag-usap sa gate namin, bayaran ko na lang po ang principal amount para matapos na. Yun ang sinasabi ko, diba? Kung may kakayahan naman bayaran na, ang magagawa ng paraan na mabayaran na, kung maliit lang na halaga, kung talagang may kakayahan, uh, kung hindi naman may kakayahan na buo ibigay, pakiusapan yun na hulog-hulog lang kasi nga kung sakali may emergency talaga. Ito kasi si sir, ano, na-share niya sa akin na nagkasakit siya, kaya hindi niya nabayaran agad-agad. O yun, mayroon dahilan kung bakit hindi niya nabayaran. O, ito pa sabi niya, lagi po ako nanonood sa vlog niyo sa YouTube. Yes, marami po <laughs> salamat sa suporta at pagtitiwala dito sa channel ko. Sir, uh, maraming maraming salamat po. Uh, share ko lang po ah, uh, takba ko naman po yung inyong ano, yung inyong pagkakakilanlan tsaka yung picture nyo. Uh, para lang magkaroon lang awareness ng mga tao na hindi lahat dinadaan sa karahasan kasi yung iba nasa isip eh. Yung iba naman parang naiisip ko rin, parang alam mo natin na may utang, uh, obligasyon natin bayaran yun. Yung iba siguro kaya natatakot punta, nahihiya, na which is nasa pagkatao na natin mga kadalas, mga maraming karamihan sa mga Pilipino, nahihiya puntahan, may, may utang sige, pag-uusapan, di ba? Pagchichismisan ng mga kapitbahay, uy, may pumuntang ano, kolektor ng ganito, ganyan, no? Yun, yun yung mga dahilan yan eh. Pero tandaan nyo, kausapin nyo lang ng maayos lagi ang ahente. Huwag nyo sasaktan yan, huwag nyo ano yun. Ngayon kung hinaras kayo, patunayan nyo muna na yun yun ang haras, tsaka nyo isampa sa uh, sampahan ng kaso. Ano dahil nyo, pag napatunayan nyo, pero kung hindi nyo man napatunayan yung agent na nangharas sa inyo ng gano, eh wala tayong magagawa. Kausapin nyo lagi ng maayos, yun. So yun mga kajani, update ko lang kayo, Lipa, uh, Lipa, Batangas na po umabot. Kasi medyo malaki to eh, kaya siguro umabot, kaya nagpunta. O maaaring yung agent eh malapit doon sa lugar na, excuse me, sa lugar ng loaner, kaya napuntahan. Maaring Uh, ano lang yan, uh, tawag doon, uh, kasi may mga tao kasi sa mga ano eh, sa mga OLA ngayon ng mga work from home, o kung sakasakali eh, kumukuha na rin sila ng mga tao sa iba't ibang lugar para maging field collector na rin nila sa mga lugar na kung saan marami yung mga siguro may mga utang. Kaya nga umaabot na rin ng Laguna, di ba? Yung ibang mga OLA, yung mga Itomo yan, Laguna, tama yung Batangas na, di pa Batangas, at malaki yung utang niya kahit uh, ano, seven five, medyo pupuntahan talaga. So yun mga ka-Johnny, itong lingkod ka Johnny ng Jhonny THOR T V at ito ang Johnny Depp, usapang utang, usapang OLA.